Mga Tisoy, nandito tayo sa Teleponati ay kung saan ay ninety percent discount tayong talagang dinumog ng mga kababayan natin mga Pilipino. At hindi lang yan, iba't ibang lahi din at nandito ngayon. Kaya sugod tayo mga kapatid. So pasok tayo ngayon sa dito sa Teleponati, talagang dinumog ito ngayon sa ninety percent ang kanilang diskwento sa lahat ng kanilang mga accessories. Kaya pasok tayo mga kabayan. Let's go! Anong mayroon dito? Nagkagulo po ang mga tao dito sa Teleponati. Ah, ano po mayroon?
May offer po kami sir hanggang ninety percent discount. May mga cable ng ah, cable, adapter, cover usually. Meron ding charger katulad nito.
Oo, magkano naman?
forty-nine K D ngayon, nine K D nine hundred na lang.
nine K D nine hundred lang. Ano yan? Ah, wireless yan.
Wireless three in one. Pang ah, AirPods, Apple Watch, saka mobile.
Yan, wireless lang yan.
Meron ding ano sir, mga cover dito.
Yan.
Pang sixteen Pro at saka sixteen Pro Max. two K D four hundred ninety-nine.
two K D four hundred na lang yan. So, imbitahin mo yan yung mga kabayan dyan. Ah.
O mga kabayan, bili na kayo dito.
Sa Teleponati.
<laughs> Teleponati. Thank you sir.
Okay, thank you sir, thank you sir. Ayan.